Araw-araw na mga salita ng Diyos. Sa aking liwanag, muling nakikita ng mga tao ang liwanag. Sa aking salita, natatagpuan ng mga tao ang mga bagay na tinatamasa nila. Nagmula ako sa silangan, nanggaling ako sa silangan. Kapag nagliliwanag ang aking kaluwalhatian, lahat ng bansa ay naliliwanagan. Lahat ay nadadala sa liwanag, wala ni isa mang bagay ang nananatili sa kadiliman. Sa kaharian, ang buhay na ipinamumuhay ng bayan ng Diyos sa kanyang piling ay lubhang masaya. Sumasayaw sa tuwa ang mga tubig sa pinagpalang buhay ng mga tao. Nagagalak ang mga kabundukan sa aking kasaganaan kasama ng mga tao. Lahat ng tao ay nagpupunyagi, nagsusumikap, nagpapakita ng kanilang katapatan sa aking kaharian. Sa kaharian, wala nang paghihimagsik, wala nang paglaban. Umaasa ang kalangitan at ang lupa sa isa't isa. Nagkakalapit ako at ang sangkatauhan na may malalim na damdamin sa pamamagitan ng matatamis na kagalakan ng buhay na nakasandig sa isa't isa. Sa panahong ito, formal kong sinisimulan ang aking buhay sa langit. Wala na ang panliligalig ni Satanas at pumapasok sa kapahingahan ang mga tao. Sa buong sansinukob, ang bayang aking hinirang ay nabubuhay sa loob ng aking kaluwalhatian. Pinagpapala ng walang katulad, hindi bilang mga taong nabubuhay sa piling ng mga tao, kundi bilang mga taong nabubuhay sa piling ng Diyos. Napagdaanan na ng buong sangkatauhan ang katiwalian ni Satanas at natikman ang pait at tamis ng buhay hanggang latak.
Ngayon, habang nabubuhay sa aking liwanag, paanong hindi magagalak ang isang tao? Paanong basta na lamang babalewalain ng isang tao ang magandang sandaling ito at palalagpasin ito? Kayong mga tao, kantahin ang awit sa inyong puso at sumayaw ng buong kagalakan para sa akin. Itaas ang inyong pusong tapat at ialay ang mga ito sa akin. Paluin ang inyong mga tambol at masayang tumugtog para sa akin. Pinagniningning ko ang aking kasiyahan sa buong sansinukob. Inihahayag ko sa mga tao ang aking maluwalhating mukha. Mananawagan ako sa malakas na tinig. Lalagpasan ko ang sansinukob. Naghahari na ako sa gitna ng mga tao. Dinadakila ako ng mga tao. Tinatangay ako sa bughaw na kalangitan sa itaas at lumalakad ang mga tao na kasama ko. Naglalakad ako kasama ang mga tao at nakapaligid sa akin ang aking bayan. Masayang masaya ang puso ng mga tao. Niyayanig ng kanilang mga awit ang sansinukob. Binibitak ang kaitaasan. Hindi na nalalambungan ng ulap ang sansinukob. Wala nang naiipong putik at dumi sa imburnal. Mga banal na tao ng sansinukob, sa ilalim ng aking pagsusuri, ipinapakita ninyo ang inyong tunay na mukha. Hindi kayo mga taong natatakpan ng dumi, kundi mga banal na kasingpuro ng hade. Kayong lahat ay aking pinakamamahal. Kayong lahat ay aking kasiyahan. Lahat ng bagay ay muling nabubuhay. Lahat ng banal ay nangagbalikan upang paglingkuran ako sa langit, na pumapasok sa aking mainit na yakap. Hindi na luhaan, hindi na balisa. Inaalay ang kanilang sarili sa akin. Bumabalik sa aking tahanan at sa kanilang bayang tinubuan, mamahalin nila ako ng walang humpay.
Hindi nagbabago sa buong kawalang hanggan. Nasaan ang kalungkutan? Nasaan ang mga luha? Nasaan ang laman? Lumilipas ang mundo, ngunit ang mga kalangitan ay magpakailanman. Nagpapakita ako sa lahat ng tao, at lahat ng tao ay pinupuri ako. Ang buhay na ito, ang kagandahang ito, noon pa mang unang panahon hanggang sa katapusan ng panahon ay hindi magbabago. Ito ang buhay ng kaharian.